May mahalagang lesson akong natutunan sa isang hindi magandang karanasan. Makaraan ay naikwento ko na nanakawan kami ng dalawang bisikleta sa mismong bahay namin. Yung mga bike, mga helmet pang bike, shades at lahat ng gamit sa bike, tangay lahat. Sabi ko nga sa misis ko, baka kung nakita ako nung magnanakaw, baka pati ako kinuha. Kasi kinuha na lahat eh. Rider na lang iniwan. Napansin namin later on na habang nagsisink in ang katotohanang nanakawan nga kami. Kasi first time namin naranasan to eh. Na bukod sa gamit, ninakawan din kami ng peace of mind. Lagi na tuloy namin naiisip na may mga mawawala pa. Ninakaw din yung mga kasiyahan pwede pang maranasan sa pagbibisikleta kasi nag-iisip ka na baka manakaw ulit kung bibili ka. Sabi ko nga sa misis ko, baka panahon na ito para magsumba na lang ako kaysa magbike. Yung tipong nasa bahay na nga ako, nawala pa yung sense of security ko. Pati sa sarili kong bahay, iisip ako ng isip. Pero inayos na namin ang security sa bahay para maiwasan na ang ganoong pangyayari. Pero ito ang mahalagang lesson. Hindi pala lahat ng pagkabulag ay bunga ng problema sa mata. Pag nakaranas tayo ng hindi maganda, madalas nagiging bulag tayo sa kabutihan at kapangyarihan ng Diyos. Nagdo-dominate sa atin yung takot, pag-aalala at kawalan ng seguridad. Tapos lagi na lang yung pangit na pangyayari ang naiisip natin. Ang dami-daming biyaya ng Diyos. Pero ang focus ay nasa negatibong karanasan na lang. Di ba ganyan din pag may sakit ka? Pag may problema ka, parang nabubulag ka na sa napakaraming dapat pasalamatan. Tapos wala ka nang iniisip kundi yung problema at negatibong bagay. Pero ang kabaliktaran ay totoo din. Kapag nagtiwala tayo sa Diyos, kahit nasa gitna man tayo ng problema, karamdaman, o nakaranas ng hindi maganda, napapayapa naman tayo. Sabi nga sa Bible, kahit dumaan ako sa pinakamadilim na libis, hindi ako matatakot dahil kayo ay aking kasama. Ang dala niyong pamalo ang sa akin ay nag-iingat, ang inyo namang tungkod ang gumagabay at nagpapagaang sa aking kalooban. Napagtagumpayan ko lang yung negatibong damdamin at pagtutuon sa hindi magandang karanasan nung ipagkatiwala ko sa Diyos ang sitwasyon at muli kong pinanghawakan ang kanyang mga pangako. Ang pagiging negatibo natin kadalasan ay sintomas ng nanghihinang pananampalataya. Baka panahon na para muling magtiwala ka sa Diyos at sa Kanya lubos na magpasakop. Kahit nandyan pa din ang problema, kapag ka sa Diyos ka nanangan, may kapanatagang makakamtan. Asa ka pa.